Mga kapuso, naman, nandito na. Ngayong umaga, makasama natin ang binatang bumulabog po sa social media nitong nakaraang linggo.
Correct!
Please welcome online heartthrob, Jeyrick Sigmaton o Carrot Man!
Yay!
Yeah! Jeric! At kaway mo na, Jeric.
Kaway ka mga kaway, kaway, kaway.
Hi!
Ayan.
Ayan.
Kasama ang kanyang lolo na si Lolo Pio Kupasa.
Good morning!
Good morning, Lo. Oo.
Ang naunang heartthrob.
Oy, syempre.
Yeah.
<laughs> Syempre. Good morning po sa inyong dalawa at welcome sa Unang Hirit.
Welcome sa Unang Hirit.
Malayo ang inyong dinayo. Gaano kalayo to get here?
Well, about 15 hours.
Ang biyahe. From your place.
Oh my.
Yes, from Kadaklan to here.
15 hours.
Yes.
Oh my
Uh-huh.
Pero si Lolo Pio nakakapanood ng TV.
goodness. Okay.
Di ba, Lolo? Si Jeyrick hindi.
Yes, sir.
Liblib yata siya, eh, no?
Oh,
Mas...
Bihira.
he's always in the field. Eh.
Oo.
Very masipag. Every day ka na nasa field.
Hindi naman po, pag Linggo po, hindi po ako pumupunta sa field.
Yun lang yung rest day mo.
Opo.
Ah, pag Sunday lang.
Opo, ma'am.
Oh, may time ka ba makapanood ng TV pag Sunday?
Paminsan-minsan po, ma'am.
Minsan.
Minsan.
Minsan-minsan lang.
Pero kailan mo nalaman na sikat na sikat ka na, Jeyrick?
He can
Dahil dun sa picture sa Facebook.
Kailan mo nalaman?
Kailan mo nalaman?
May nagsabi ba sa'yo?
Opo, meron. Eh, pumunta po yung Vice Mayor, ay, opo.
Ah, si Vice
Sa
Pumunta
Opo, doon.
Mayor.
inyo?
talaga sa inyo.
Opo, sa pinagtatrabahuhan po namin.
Sa bahay nyo.
Oo.
Eh, wala ngang signal doon, kaya mahirap.
Kaya hindi mo alam.
Opo.
Ano sabi sa'yo ni Vice Mayor?
Eh, sabi niya, ganito, kumakalat na yung ganito mo, kaya picture mo, ganun
Anong?
Ang cute!
po. <laughs>
Anong gagawin natin?
Hindi naman.
Sikat ka na!
Nung sinabi kumakalat ang picture mo, hindi mo naman naramdaman na suspect ka.
Ano to?
Hindi po, sir. <laughs>
Ah, heartthrob pala.
Suspect na bumighani ng puso ng marami.
Matagal ka na bang ano ba, kargador ba yon o tumutulong sa karot, ano?
Nagbubuhat? Kargador,
Matagal na?
Matagal na po, sir. Eh,
Mga,
ilang taon na?
mahigit isang taon po, sir.
Ah, bago-bago pa lang.
ayun. Kamusta kita naman?
<laughs> Maliit eh.
Mga magkano nga? Para alam natin.
Ay.
Magkano kita mo doon?
150 pag ano po. Depende sa presyo po pag ano.
150 pesos.
150? Depende sa kung ilang kaeng yung mabubuhat mo?
Ah. O basta for buong araw na yon.
Hindi kasi, depende.
Hindi, eh.
No?
Depende.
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 Opo.
Sa ano kasi eh, sa usapan.
Ba't
Ah, so iba-iba yung pwede niyang pagsilbihan ng ano, pagbuhat ng carrots.
Yes. Yeah.
karot lang ba? O pwedeng mga broccoli, repolyo, pwede?
Pwede naman po, ma'am.
Pero, sino may-ari nung carrot farm na yon?
Ang carrots ba all year round? <laughs>
Sino may-ari? Owner?
O, may-ari.
Yung kwan sa sinuan.
Oo. Kilala mo?
Yung, opo, yung kapitbahay namin doon sa Baoco po, sir.
Oo. So, tinaasan na sweldo mo. Sumikat to.
<laughs> Hindi po eh.
Hindi pa rin. Pero ikaw mismo, kumakain ka ng karot.
Opo.
Anong paborito mong luto niyan?
Carrot juice o no?
Hindi ko po alam.
Carrot cake?
Ah, di ba?
Carrot cake. Carrot juice talaga.
Carrot cake, pwede. Pero meron kang kilalang sikat na babaeng artista na crush mo o gusto mong ma-meet sa GMA?
Bukod sa amin ni Ate Sue, yung iba.
Yeah.
<laughs> Aray ko, Ate Sue.
Oo. Actually, nung nakita kayong dalawa, nag-bless siya eh. Hindi, meron kang nag-bless.
Nag-bless talaga!
Meron kang crush na artistang babae? Si Lolo kayo, may crush kayong babae.
Lola, ikaw, sino may gusto mong...
Ah, yes, my wife.
Sino po? Ah, oo, hanep.
Oh! Oh!
Oh, my wife.
Eh, ikaw, Jeyrick, meron ka bang...
Ano kayo kay Lolo Pio?
Artistang hinahangaan, babae.
Oo, gusto ma-meet?
Oh, wala po sa ngayon, ma'am.
Wala?
Sa lalaki.
Opo.
Sino gusto mo ma-meet na kilalang tao?
Oh,
Ha?
Maliban sa amin.
Si Willie po.
Sino?
Ah, si Willie Revillame.
Willie!
Abay, bigyan ng jacket to.
Revillame! Oy, tama!
Ah, bigyan ng jacket, maginaw doon sa...
Ay, malamig pa naman dun.
Oo, malamig doon.
Perfect.
Parating natin kay Willie, ha, na gusto siyang ma-meet ni Jeyrick.
Paparating natin kay Willie.
Oy, Jeyrick, syempre marami kang fans sa Facebook kasi nga mga maganda ang iyong face, kumbaga.
Oo.
Eh, ikaw ba eh, naisip mong maging artista o kung alukin ka, eh, papayag ka kaya?
Gusto mag-artista?
Opo, ma'am.
Ah!
Wow, hindi naman kayo pakete ni lolo mo.
Yan!
<laughs>
<laughs>
Pwede rin, no? Lo, Pio, no?
Pwede!
Pwede rin.
Well,
Why not?
Oo.
why not?
Oo.
Oh!
Why not?
Eh, teka, Jerry, ikaw ba gusto mo, tumigil ka ba sa pag-aaral?
Po.
Ano, gusto mo ba mag-aral uli?
<laughs> Hanggang ano ba natapos ni Jeyrick?
Anong year, anong grade ka?
Grade 6 po, ma'am.
Grade
Ah, grade 6.
Opo.
6. Ay, di abuti ka na ng senior high school.
Oo, 21 na siya.
Oo.
So, na-miss niya yung high school.
Oo.
Gusto mo ba ipagpatuloy yon? Sabi ni Susan?
Pag-aaral mo.
Given it.
Gusto niya?
Yeah, given a chance.
Oo. Ay.
One, oo, no?
Interested? Given a chance.
Why not?
Siyempre, mahalaga pa rin yung edukasyon.
Very, very.
Why not? Eh, Lolo, ano sabi ng mga kapitbahay niyo dito sa biglang pagsikat ni Jeyrick?
Well, together with me, we are shocked.
Oh, shock.
Uh-huh.
Yes, and we don't expect these things to happen.
<laughs> Oh, huh?
Yeah.
Siyempre, your lives have changed because of this, di ba? Parang one day, regular, everyday life, tapos biglang-bigla, wow, nasa Manila, nasa TV, di ba?
And we don't really have those celebrities in our place.
Mm.
Eh, kaya ngayon, this is just seems an opportunity.
Tapos siya pa celebrity ngayon.
Oo, that's true.
Jeyrick, meron kaming ano rito,
<clears throat>
Ah.
barbero.
Nako!
Okay lang
Barbero po.
Aham daw, aham, sabi ni Lolo.
bang pagupitan niyang buhok mo?
Well, not yet.
Hindi po ayaw po sa ngayon po.
Ayaw mo? Oo.
Ah.
Kasi malamig dun eh, no?
Opo.
Malamig eh. Actually,
Pero talagang gusto mo yung mahaba ang buhok.
Bagay naman, ano.
Opo.
Yung mga kabataan bang ganyan sa inyo, mahaba ang buhok?
bagay.
Marami sa inyong long hair?
Hindi naman masyado.
Hindi naman po masyado.
Ah, hindi din masyado.
Pero, di ba, pero karamihan sa inyo mahaba ang buhok eh, no? Di ba, dyan sa
Opo, ma'am.
Sa lamig kasi.
parte, sa lamig.
Ayun, oo.
Lo, anong klaseng apo ho si Jeyrick? Paano niyo siya ilalarawan sa amin? Bukod sa siyempre, nakita namin at may mga bagya na siya sinagot. Kayo ho bilang apo si Jeyrick, kumusta?
Well, I'm fine. And then,
Mabait.
Oo.
Responsable, kapatid, apo,
yes,
Si a good
anak.
si Jeyrick is an industrious
apo.
Oo, masipag.
Industry. Oo.
Halata naman.
person.
Yes.
Okay.
Aside from being a natural, handsome.
Nak!
Nasa lahi, Lo.
Lahi from Lolo. Mana kay Lolo.
Nakikita naman sa'yo, Lo.
Mana kay Lolo.
Alam mo ba, Jeyrick, na meron ka ng
<laughs>
Totoo ba yan?
fans club sa Facebook at may mga tanong pa ang iyong mga fans para sa'yo sa Facebook.
Ah. Nak, oh, Jeyrick, sasagutin mo
Yan.
O, ito, napalabas kagabi sa Kapuso mo, Jessica Soho.
yun, ha?
Na-meet mo yung mga nag-upload ng picture mo, si na Edwina Chini, no? Ang tanong naman ni Jonas San Jose, ano raw ang masasabi mo dun sa dalawang yun na nag-upload ng picture mo?
Mm.
Ginulo ba buhay mo? O okay lang ba?
<laughs>
Ah, nagpapasalamat po ako sa kanila dahil in-upload nila yung picture ko.
Mm.
Di lang po ako yung nakilala, di yung mga
Pati lugar nyo.
Pati yung lugar.
opo.
Yun nga eh.
Oo.
Oh.
Is your place open kaya for people to visit? Kasi syempre maging mag-interested sila, no?
Mm.
Yes, no?
Mm-mm.
Pwede.
Basta yung mga rules and regulation ng lugar namin eh,
Yes,
Oo, ang dami tuloy
ano?
very nice.
magka-curious niya.
Yes.
Tama, of course.
Ultimate question, hinihintay ng lahat, pati ng mga Becky. Eh.
Yan, correct. Eto na ang tanong kung bakit tayo lahat ay narito ngayon, Jeyrick.
Jeyrick, oo, may girlfriend ka na ba? May karelasyon ka na ba?
Wala po eh.
Yeah!
Wala.
Wala po.
Okay, woo!
Wala ba kayo mga kamay?
<laughs>
Eh si Miss Lang Ay ba yun? Miss Lang Ay.
Miss lang ay lang.
Kilala mo yun?
Opo.
Kilala mo siya?
Opo.
Okay naman.
Okay naman po, sir.
Mabait naman siya.
Opo.
Yes.
Talaga may tanong sa... Ano bang meron ka bang hinahanap sa isang babae?
Aha. Gusto ba marunong magkanyaw din?
<laughs>
O malayo pa sa isip mo yung ano?
Nagka-girlfriend ka na before?
Hindi po, ma'am.
Ay, hindi pa.
Ay!
Palakpakan naman dyan!
No girlfriend since birth.
So hindi ka mahilig manligaw?
Hindi po.
Eh paano ngayon sila na manliligaw sa'yo dahil sikat ka na, oh.
Bata pa ako.
Mm.
Ano ba hinahanap mo sa babae?
Bata pa ako eh.
Mm-mm.
Yung masipag at maunawain po.
Ayan,
Yeah.
Ah, kailangan mo palang kapalit lang na magbubuhat eh.
dalawa lang pala katangian hinahanap.
<laughs> Masipag
Oo.
Alam mo,
maunawain.
Eto, malaki katawan nito.
Jerry.
Oo.
Kailangan ba babae siya?
Jeric.
<laughs> Ah, babae ba?
<laughs> Bigyan ng pag-asa yung iba.
Jeric, ito. Alam namin na isa kang proud Igorot at marami yung humanga sa iyong sipag at pagpupursige para sa pamilya.
Okay.
Ano ang mga mensahe mo sa lahat ng mga kapuso nating humahanga sa iyo at sinusuportahan ka ngayon? Meron ka bang gustong sabihin sa mga nanonood sa atin?
Yung mga nag-likes.
For your fans.
Nag-like sa'yo.
Ayan. Kausapin mo sila, Jeyrick.
Message for your fans.
Salamat na.
Ayan, tingin ka sa camera, Jeyrick.
Ayun lang.
Yeah.
Yeah.
Hindi, sanay siyang patagilid eh. Hindi.
Oo nga, yung mga shots niya.
Basta pasalamatan mo na lang, kami na bahala kumuha sa'yo.
Oo.
Thank you. Oh.
Salamat sa amin yung support.
Salamat po sa lahat mga sumusuporta sa akin, sa lahat na nag-like, nag-post ng picture ko, ganun po.
Yeah.
Salamat po.
Thank you, Jeyrick. Ang pagbabalik ng F4.
Eh,
Ang lalim naman, ang lalim ng ano niya, ah.
<laughs> Ng dimples.
Para may butas yung pisngi, no?
Oo nga eh.
Correct. Forever yung pag
Parehas lang tayo may dimple eh.
Nasaan ba yung sayo?
Aba, hanapin mo ako. <laughs> Wait, di ba ang kanyaw is parang dance to praise, di ba?
Dance.
Or thanks.
Yeah, that is a
To give thanks.
Lo, paturo naman, oh.
part of our tradition.
Matagal ko nang gusto. Paturo nga, Jeyrick, paano
Jeyrick, marunong ka ba?
Manunaw.
magkanyaw? Tara, tara, tara.
Kanyaw?
Ano, paano, anong step dyan, Lo?
Paano ba sa inyo ng kanyaw?
Sige.
Paano?
Paano umpisa?
Yung pagsayaw,
Tugtog.
Oh, ano si kanyaw?
Ah.
eh, ganon. You just spread your, ano,
Oh. Ikaw, Jeyrick, tara, tama mo.
yung po, ganun.
Tapos,
Okay. <coughs>
and then you dance with the sound of the gong.
Ah.
okay.
Ah!
So, parang
Okay, Jeyrick, go, Jeyrick.
really?
Ganun po.
You fly like an eagle.
Oh, hindi.
Okay. Yeah.
Ah!
O kasi nagpapasama po Unang Hirit sa lahat ng sumusubaybay sa amin sa matagal ng panahon, no? Ito parang Thanksgiving dance ito, di ba?
Ay, tama ka naman. Oo naman. Yes.
Okay.
Dance, oh.
Jerry, parang kami lang nagsasayaw.
<laughs>
Ay, maraming salamat, Jeyrick Carrot Man.
Okay, salamat.
Sigmaton!
Yes, and Lola Pia, thank
Bye! Kaway, kaway, kaway.
Kaway-kaway lagi.
you.
Can I also introduce our companion in coming here?
Oh?
Our companion in coming here.
Your...
Ano tayo dito?
Ah, talaga?
Panatugtog ngayon, ha?
Ay, galing sumayaw ni Jericho!